So ayan mga kabuhid. Aakyat tayo dito sa matarik na hagdan. Ayan oh. <laughs> Woo! Matarik to. Matarik. Woo!
Kayo matatanda oh. Video mo. Kung kaya pa.
<laughs> Matatanda. <laughs> Mga matatanda daw kung kaya pa umakyat.
Parang ulit.
Ano, andun na eh.
Mana.
Kaya pa? Kaya pa, may dala pa nga eh.
Pre, anak pre, fifty.
Masakit ang ano nito bukas, hita.
Bawas ko pa ng gasolina. Paahon na nga.
Pre, anak ko fifty. Ang sini baka kami nakaahon yun.
<laughs> Matarik. Ito tayo sa taas oh.
Ay. Ang baba pa ng ano.
Tayo galing oh. Sa baba.
Marami pala doon. Sunod pa. Ma.
Ayoko na maligo.
<laughs>
Lugi na sa paligo, lugi pa sa katana.
Parang, parang sundalo ka lang yan.
Dito pa ang sundalo ko, sanay ka, araw-araw ka na dito ano eh.
<laughs>
<clears throat> Jogging tayo. Akyat. Huh. Taas. Sarap mo ba? Hirap naman umakyat.
Eh. Sabi.
Hingal.
<laughs> Hinga tayo mga senior. <laughs>
Pagod talaga, gapang.
Hinga na yung mga ano eh. Senior eh. <laughs> Taas. Ayun yung view. Ha. Uh. Ha. Kahit laking bug, kahit laking bundok, hinihingal pa rin. Yan na. Malapit na tayo sa taas. Malapit na tayo dun. <clears throat> Ha. Uh. Walang pahinga. Tara. Andun pa yung iba oh. Medyo kumakulimlim na. Ha. May mga ano, itik. Gansa. Wala na. Wala na ibang sama. Alright. Kunting ano na lang. May baby oh. May tatlong baby. Dami. Hello. Mga baby. Ayan. Uy. Mga sabungin ah.
Bantam.
Bandam. Alright. Nakarating din tayo. Taas.
Hello guys, grabe talaga guys.
Grabe. Ito na yung ating motor.
Nakakahingal talaga guys.
Huh. Ayan, may dala pa sila.
Dahil ano?
Ayan o. Grabe yung pawis ko. Ha. Pawis. Wala pa yung iba. So, hintayin natin. Kami pa lang yung nauna. Thank you for watching guys. Mga kabuhid. Sobra kami napagod. Bye for now.